Nga po ng mga panloloko po na yun na ginagawa nga po ng mga Discaya, andyan pa rin po si Marcoleta na pilit pa rin po pinaglalaban na maging state witness po itong mga Discaya. So, parang nangyari nung nakarang, ano, nung budget deliberation po ng DOJ. So ito, panoorin niyo itong katarantaduhan ni Marcoleta. Saan na ba yan? Ito, teka, sige.
So pinipili nyo yung gusto nyo i-process. Paano natin, sila lamang ang nakapag-identify initially ng 17 congressmen. At doon sa kanilang mga testimony, lumalabas na rin ang pangalan ni Zaldy Co and Martin Romualdez.
<laughs>
Ngayon, kung ayaw ninyong bigyan sila ng protection under that law, kaya siguro umayaw na sila sa ICI. So what is their status now with the DOJ? Are you insisting that they restitute? How much?
Biglang naglaho si Orly Guteza, ang witness na nagsabing nag-deliver siya ng 46 na maleta ng cash tig 48 milyon bawat isa sa kampo ni Nakong, Martin Romualdez at Zaldy Co. Pero teka muna, ayon sa abogadong nakapirma raw sa affidavit, "Hindi ko yan pinirmahan." Fake document pala. At ayon sa mga source, si Mike Defensor mismo ang nagdala kay Guteza kay Marcoleta. Si Defensor, loyalista ni Duterte at dating handler ng fake whistleblower na si Ador Mawanay. Diba? Parehong style, parehong script. Pagkatapos mabuking ang peke, boom! Naglaho si Guteza. Walang DOJ appearance, walang statement, tahimik ang Duterte camp. Kung totoong witness nila, di ba dapat sila ang unang magrereklamo? Check natin ang logic. 48 milyon per maleta equals 53 kilo bawat isa. 46 na maleta equals 2.4 na tonelada ng pera. Tatlong van yan, mga bes. At sa Forbes Park pa dinala. Walang guard, walang CCTV, walang testigo. At kung titignan ang background ni Guteza, puro Duterte appointees ang dati niyang boss. Faeldon, Andanar, Bantag, at Sara Duterte. Kaya malinaw kung kaninong kampo talaga siya malapit. At mismong mga dati niyang kasamahan, nag-deny sa mga sinabi niya dahil puno ng inconsistencies. At hindi ito unang beses. Matagal nang ginagamit ng Duterte Network ang mga pekeng saksi para sirain ang mga kalaban. Inamin pa nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagtatanim sila ng witness at ebidensya para maipit ang kalaban nila. Mula kay Ador Mawanay noong 2001 hanggang sa revelation ni Guteza ngayon sa 2025. Parehong formula, parehong style. At ngayon nagkaalaman na. Saksing scripted, istoryang imbento, ginawang proyekto ng Duterte Network.
Hello, magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Ito na naman si Marcoleta. Talagang hindi namin maintindihan to sa Marcoleta kung bakit napakalaki ng galit mo kay Congressman Martin. O bakit mo sasabi kung malaki galit mo? Eh, pilit mo pa rin dinidikit si Congressman Martin eh sa mga anomalya na yan sa Ghost Project.
Samantalang, ang liwaliwanag, si Congressman Martin, ha? Wala man lang pirma dyan sa BICAM na yan. O kahit sa insertion, wala siyang pirma dyan. Pero bakit mo laging pilit na pilit, dinidikit mo? Kami nagtataka na sa'yo eh. Ha? Baka may mga kapalit na yan eh. Kaya ganun eh. Nakapagtataka talaga eh. Ha? Ano ba talagang kuwan mo? Ha? Ano ba talagang layunin mo? Bakit pilit mo dinidikit si Congressman Martin na wala namang ebidensya na may kinalaman siya dyan? Puro hearsay lang naman. Oh. Nagkuwang ka pa. Ha? Nagtanim ka pa ng testigo na ngayon, nabubulgar na, na tinatago mo, kitang-kita sa CCTV na nanggaling sa'yo. Kaya hindi ka na mapagkakaila sa mga ano mo, kapalpakan mo. Kaya natatawag ka manlilinlang eh. Dahil totoo naman. Ano ngayon? Yung mga kapalpakan mo. Marami nang napupuna ka na ng mga abogado. Yan, napupuna ka na. Kaya magpaliwanag ka ngayon. Ha? Sa November 14, magpaliwanag ka. Yung tinanim mong testigo, eh, piniki lang pala yung pirma ng notaryo, eh, peke pala. Kaya malaking kuwan yan, ha? Malaking issue yan. Kailangan mo magpaliwanag ka dyan. Pagkatapos ito pa, oh. Oh, yan. Anak ng pating, oo. Kundi ba naman talaga mag-ubat ako mga DDS na to. Nagpakalat na naman ng fake news. Oh. Pagtapos ng fake news doon sa... Ha? Pagtapos doon, na gumagamit yung Pangulo ng pulburon video. Ha? Tapos, baliwala lang yun. Dapat talaga itong mga nagpapakalat ng ganito, maubos na sa lipunan eh. Mga panggulo. Wala nang ginawa kundi ano eh. Hindi naman nakakatulong. Walang ambag. Panggulo lang ginagawa. Wala namang pinake news na naman yan oh. Ito yung ano eh. Arrival doon sa oh, yung attention sa kwan. Sa, ayan.
Yan. Oh, yan. Pinipila naman. Meron ka rin eh, di ba? Meron ka rin, Marcoleta? Ambush me. Hindi ko nga lang ma-search. Siguro, pinabura mo na. Ha? Meron ka naman ambush me. Grabe itong mga tao na talaga. Oh, maganda ka na, Marcoleta. Ang dami mong kaso dyan. Perjury. Baka ano pa yung pagka-abogado mo. Ma-disbar ka dyan.